Ang nangyari sa inahing baboy natin na si MJ ay naging aral sa atin. Ngayon ay magbibigay ako sa inyo ng idea kung paano pumili ng magandang gawing inahing baboy. Ito na ang ating inahing baboy na si Bernadette. Pang 81 days na ngayong araw ang kanyang pagbubuntis. Gumaganda na ang kanyang katawan at lumalaki na rin ang kanyang tiyan. Hindi tulad dati nung hindi pa siya buntis ay payat talaga dahil bagong galing lang sa pagwalay ng kanyang mga anak. Pero ngayon ay nakarecover na rin itong inahing baboy natin na si Bernadette. Maganda na ang kanyang katawan. Halata na ang kanyang pagbubuntis dahil nagsisimula nang lumaki ang kanyang tiyan. At ang kanyang didi ay buhay naman. Palatandaan na ang isang inahing baboy ay marami ang anak. Sana ay marami ulit na anak ang ibigay sa atin itong si Bernadette. Ito naman ang ating inahing baboy na si Pia. Pang 35 days na ang kanyang pagbubuntis. Utay-utay na ring bumabalik ang ganda ng kanyang katawan. Hindi tulad dati, noong bagong walay pa lang siya sa kanyang mga anak ay payat talaga dahil siyam ang kanyang pinapadidi na anak. Magaling rin mag-alaga ng mga anak itong si Pia. Kahit na unang beses pa lang ang kanyang panganganak, napapadidi niya lahat at hindi naman siya masungit sa kanyang mga anak. Hanggang sa maiwalay natin ang kanyang mga anak ay wala naman tayong naging problema. Maganda ang naging performance nitong si Pia. Sana ay marami rin ulit ang magiging anak nitong si Pia. Ito naman si Gina, ang inahing baboy natin na umulit na magpabulog. Pang 21 days niya na ngayon simula nang mabulugan ulit. Hindi pa rin siya nakaka-recover, payat pa rin ang kanyang katawan. Pero kapag nasa 40 days na itong pagbubuntis ni Gina, mapapansin natin na makaka-recover na ito at gaganda na rin ang kanyang katawan. Sa isang native na baboy, normal lang na papayat talaga siya pagkatapos na maiwalay sa kanyang mga anak. Hindi na natin kailangan na patabain pa ang ating native na inahing baboy dahil kapag mataba ang ating native na inahing baboy ay kukunti ang kanyang magiging anak. Ito naman si MJ, yung inahing baboy natin na nanganak ng tatlo at kinagat niya ang kanyang dalawang anak. Kaya sa mga anak niya ay isa na lang ang natira. Yung isang anak naman niya na natira ay hindi niya naaalagaan ng maayos. Halos ayaw niya rin magpadidi sa kanyang anak. Bibigyan pa sana natin siya ng isa pang pagkakataon. Baka sakali na sa susunod na anak niya ay marami naman ang ibibigay niyang anak. Pero napansin nga natin na hindi siya maalaga sa kanyang anak. Kapag gustong dumidi ng kanyang anak ay binabaliwala niya lang. Kaya napagdesisyon na natin na uminit na ng tubig.
I-dispose na lang natin mga kamangyan itong si MJ. Hihintayin na lang natin na kumulo itong ininit natin na tubig. Gagamitin natin sa kay MJ. Niready na rin natin si MJ. Nilagyan na natin ng tali ang kanyang mga paa para hindi na ito makawala. At nang kumulo na nga mga kamangyan ang ating ininit na tubig,
Magtagatin. Ang kamay ha. Magtagatin.
sinimulan na natin katayin itong si MJ para mabawasan na rin ang ating gastos sa pakain. At nang makabawi naman tayo sa gastos natin sa pakain dito kay MJ, dahil nga mura ang bilihan ng buhay na inahing baboy sa mga magkakatay, ay kinatay na lang natin ito. Mas mura kasi ang presyo ng buhay na inahing baboy kaysa sa patiner kung ibebenta mo siya sa mga mamimili ng baboy. Kaya kinatay na lang natin itong si MJ at ibebenta natin ng karne na. Bukod sa naibenta na natin ng karne na at parehas lang ang presyo sa mga nagtitinda sa palengke ang price natin, ay makakatikim din tayo dito kay MJ dahil may matitira rin sa atin na karne. Nagkanbas din muna tayo bago natin kinatay itong si MJ para pagkatapos natin katayin ay mai-dispose agad natin.
Nakakanood ni Nicolay, ni cellphone na. Be, pero ka cellphone na.
Mga kamangyan, ang nangyari sa inahing baboy natin na si MJ ay naging aral sa atin. Ngayon ay magbibigay ako sa inyo ng idea kung paano pumili ng magandang gawing inahing baboy. Hindi naman tayo expert mga kamangyan. Base lang ito sa naging experience natin dito sa ating babuyan. Dahil nga sa pagmamadali natin na madagdagan ang ating mga inahing baboy, ay ginawa nating inahin si MJ kahit ito ay nagkasakit at nabansot nung biik pa siya. Kaya yun ang isa na huwag niyong gagawin mga kamangyan. Kapag nagkasakit at nabansot na ang isang babaeng baboy, ay huwag niyo nang gagawing inahin. Mas maganda na piliin niyo na yung magandang baboy o yung magandang biik kung biik pa lang ng inyong bibilhin. Titingnan nyo rin ang didi nito kung lalampas ba siya ng 10. 14 o 12 didi ay pwede na. Magbibigay na ito ng maraming anak. Pero kung nag-uumpisa pa lang kayo at nakabili kayo ng 10 lang ang didi pero mura naman ang inyong pagkakabili, pwede rin na pagtiyagaan nyo na lang muna. Pero huwag nyong kakalimutan na pag umanak ito at makabenta na kayo, nagkaroon na kayo ng budget, i-upgrade nyo rin ang inyong alagang baboy. Bumili na kayo ng babaeng baboy na mas marami pa ang didi sa inyong alagang baboy.
Dahil doon ay makakasigurado kayo na 10 pataas ang kanyang magiging anak. Kailangan rin na timbang ang mga didi nito at buhay lahat. Para sa oras na manganak ang inyong inahing baboy, ay lahat ng kanyang didi ay magagamit ng kanyang mga biik. Sigurado na may mga gatas ito. Kailangan rin na walang diferensya ang inyong bibilhin na baboy at maganda ang tindig nito. Hindi siya pilay. Para kahit marami ang kanyang anak na pinagbubuntis, ay kayang-kaya niyang dalhin. Titingnan nyo rin ang ari nito kung may diferensya ba o wala. Dapat malaki at nakababa ito, huwag yung nakatayo. Tingnan nyo rin ang balakang ng inyong bibilhin na biik na gagawing inahin. Mas maganda kung malapad ang balakang ng inyong gagawing inahin. Kailangan rin na mahaba at mabilog ang kanyang katawan. Hindi ito nakaranas ng sakit simula nang siya ay ipinanganak. Sa pagpili nyo ng magandang babaeng baboy o babaeng biik na gagawin nyong inahin, ay maganda rin ang magiging resulta. Magagandang biik ang kanyang maiibigay. Base po yan sa experience natin dito sa ating babuyan. Sa mga bago pa lang nag-aalaga at sa mga may planong mag-alaga pa lang. Sana ay may matutunan kayo mga kamangyan. Paano, hanggang dito na lang muna ang ating video mga kamangyan. Sa mga OFW na patuloy na sumusuporta sa ating channel, maraming maraming salamat po. Sa mga subscriber at silent viewer, marami pong salamat. Sa ngayon pa lang nakapanood ng aking video, ako po ay humingi ng pabor na paki-like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video na ating pang gagawin. Maraming salamat mga kamangyan. Bye-bye!